Hello, good morning mga kasaka, good morning. Morning po. Ay, pumunta kami sa Straberry farm. Walang farm. Maraming <laughs> may farm pero walang ano, no picking season. Dahil planting season pa lang. Oh, ayan, oh, kita nyo? Maputik pa. Mga kamatis. Paspas ng paspas ng lakad eh, wala naman palang pipitas eh. Tatanim pa lang. Oh, ayan oh. Oh, ayun. Oh, asa na ba?
Mama, kaway. Kaway ka, nag-vlog si kuya.
Yes. Oh. Ayan sila oh. Ayan yung ano eh, unang-unang bumira ng bumira eh. Pagdating naman doon eh, dead end, walang ano, walang pipitasin. Pero maraming itatanim. Oh, kung gusto mo magtanim, ayan. Oh, ayan oh. Oh. Ito, malapit na to. Oh, may bunga pero hilaw pa. Oh.
Mahiling lang kita sa itsura, pangtubo. Pag nagpika ako siguro.
It's a prank. Oh, ayan, dito. Pero dito, malapit na. Oh. Oh, okay na.
Good luck talaga. Erin, pag ikaw bumagsak dyan, bahala ka.
Oh, ayan, dito.
Oo.
Maraming na-prank. Walang picking. Planting pa lang. <laughs> Oh, ayan, oh. Tignan nyo. Yes. Nadali tayo rito. Oh. Sige, ciao muna. Sara, ciao ciao muna. Ciao. Ciao po, ciao.